Upo po kayo, upo, upo.
Oo, ang bagyo ko.
Magapa. Alin dito yung nakagat na ay? Ay, ito. Ay, oo. Maano ito?
Hanggang magapa.
Ito ba yung nakagat, Lola?
Kinagat ng gan oo, kinagat ng gano'n.
Ayan o, ayan.
Ay, Nasaan, nasaan?
Ayan, ayan. Meron nga. Meron nga.
Ayan, Ben.
Ayan. Ayan, ayan.
Ayun o. Ay, may ako talong ko. Kunin mo na.
Ito,
No.
Opo, kakalabas lang po namin nung makalawa.
Okay mga bro, nandito na tayo dito sa barangay, ay dito sa bayan ng Gapan. Anong barangay ito? Barangay Barangay Bulak.
Barangay Bulak po.
Ah, dito pala ang bahay ni Lola na nakagat daw siya ng cobra.
Nakakalakad na pala yung...
Ah, ilan araw siya sa ospital?
Bali po six days po.
Oh, six.
Merkulis po, tapos makalawa lang po kami nakalabas.
Ayun, six days siya sa ano, sa ospital.
<laughs>
Anim na araw siya sa ospital, ngayon nakalabas na siya. Ah, dito lang daw siya nakagat ng cobra.
Ganyan mo?
Saan mo natuklaw?
Oo, diyan daw.
Dito po kinagat.
Saan banda po?
Nakagat daw sa daliri.
Opo, dito po. Tapos tinalian agad namin, pinatalian agad sa
Sa
Saan po nakagat?
ano po.
Saan lugar? Dito lang po sa harap.
Diyan lang po sa gilid dyan.
Diyan lang sa gilid daw.
Ah, naglinis po siya?
Po, inaalis niya po yung damo.
Eh ngayon, napatay naman daw nila yung cobra, napatay nila.
Bali po yung kulungan ng manok, eh, naka ano po, nakagapang na yung damo.
Eh ngayon, kahit na napatay nila yung cobra, ah, tumawag pa rin sila.
Inaalis niya po yung damo.
Baka raw may kasama, natatakot sila. Dito sa tapat nila dito, natatakot sila.
Nain si Lola.
Lola, kumusta na yung daliri?
Kaya po.
Upo po kayo, upo, upo.
Oo, ang bagyo ko.
Magapa. Alin dito yung nakagat na ay? Ay, ito. Ay, oo. Maano ito?
Hanggang magapa.
Ito ba yung nakagat, Lola?
Kinagat ng gan oo, kinagat ng gano'n.
Ang bagyo mo.
Ma, ma, ma ito, puputok ito. Parang yung sa akin, no?
Puputok. Hmm, pumutok.
Puputok yan pagkatapos, ewan ko. Kung hindi ako magkakamali, puputok ito pagkatapos.
Malulusaw.
Bakit may bilog?
Mabubulok ito. Oo, ayun, oh.
Maano ba yung ano?
Katulad yung akin.
Nung nakagat si Suma, ganyan.
Malayo ba yung awang nung ano?
Katulad yung akin.
Puro bato? Ano, dito mga yan, oh. Na nakakita ka? Saan?
Ikan. Ayan o, oh, ayan.
Ay, ito na.
Ayan, ayan.
Nasaan, nasaan? Sige, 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 sige.
Mamaya ko ata ako.
Ay, ito, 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 ito. Ito na.
Ay, meron nga. Meron nga.
Ayan, Ben.
Ayan. Yan, ayan.
Ayan o.
Ay, may patalon. Sige, sige.
Kunin mo na.
Hindi ko tanggalin.
Oh!
Ayan, nakakuha na tayo isa.
Kaya kunin mo na.
Ano na rin?
Ayan nga, oh.
Oh, ha?
Ayan nga, ano?
Ba, muna.
Oh.
Oh, sandali, sandali. Kaya mga tropa, uh, kakain muna sana tayo, biglang tumawag.
Ganyan pa.
Eh, yeah, oh, marami pang butas dyan, oh. Marami pang butas dyan. Baka may kasama pa dyan yan.
Meron pa.
Yung ano natin, katsa. Saan nakalagay yung katsa?
Okay, yan.
Ito, dito, ito, ito, ito.
Oy!
Ah, pa!
Meron pa dyan?
May nakikita ko gumalaw dito.
Ere oh, nakakahuli na sila ng isa.
Okay, yan mga bro, nakakita na tayo ng isa dito sa gilid ng pader.
Ayan o. Ah, doon na lang natin ikat siya. Ito, doon na lang.
Ang daming butas pala dito sa gilid ng pader at saka mga bato.
Tara, katsa muna natin.
Ayan. Eh baka marami pa rito yan, baka isang pamilya pa yan.
Ayan oh. Ere oh.
Hmm.
Ay, puta! Takot din ako dyan. Tara, doon, doon, doon. Tara, dito.
Yan, tila pa rin. Kalkalan niyo pa rin.
Takot din ako.
Kalkalan niyo rin ba to? Tara, tara. Yan, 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 yan. Baka may pa rin.
Mamaya na yan.
Tara, alupong. Alupong ba, alupong?
Ayan oh.
Ay, ano po.
Ah, cobra.
Oh, lintik dumakot yung mama oh.
Meron pa yan.
Oh, ipupukol sa amin yan eh. <laughs>
Ay, ano mo ay naglat mo?
Okay, uh, di natin alam yan, baka mayroon pa dyan yan.
Tropang tuklaw.
Kasi ito kasing, ito side na
Yeah.
Ano?
ito, ito side na ito, ang daming ano.
Ere nakahuli oh.
Ang daming butas pa rito sa mga pagitan.
Kaya nga po. Sabi nga po ng kapatid ko sa pagitan na eka ni Joey na yan.
Opo, yung mga bato.
At ano, ano, meron nga, sabi ni kapatid, meron eka dyan.
Yung mga bato. Yung mga bato po.
Ayan oh.
Buhay pa po?
Buhay pa.
Buhay pa.
Mamaya po, ilabas natin.
Ano po ba yan?
Cobra.
Alupong?
Alupong, cobra.
Cobra. Opo.
Yan na yung alupong at cobra.
Oh my.
Di po mga bato lang, pinagbaga, pinag, ano, tanggalin natin.
Diyos ko po. Diyan pa lang yan? <laughs>
Delikado yan.
Mamaya titignan natin yan.
Madami yan.
Madami yan. Sabi nga dito kay la, ano eh, sa
Tatanggalin natin mamaya makayan.
Ang bahay niya.
biyanan mo, sa biyanan mo.
Ah, kakain muna.
Sabi, papaalam daw nga sa, kay ano, kay...
Ah, magsalo-salo muna dito. Okay mga bro, kaka-scatter nila. Dito lang nakagat yung si Lola. Dito lang. Okay mga bro. Mayroong kulungan ng ano dito daw. Kulungan ng manok. May kulungan ng manok dito. Ngayon, si Lola dito raw nakaupo. Dito raw nakaupo si Lola dito. Kaya alam mo nakabalot na sukal niya. Ngayon dito siya nakagat. Kaya nakagat siya ng nakagat siya ng cobra rito. Kaya, kaya nila pinalinis ito, kaya sinyak natin. Kaya nakahuli naman tayo ng isa doon.
Anting na yan.
Di ba mera?
Ayo. Ay, gas-gas siya.
Gas-gas na.
Hmm? Gasgas na lumipas?
Oo.
Hindi, gas-gas talaga.
Ah! Dito yung sigarilyo, sisindi niya. Gasgas siya?
Hmm.
Daanan ng tubig.
Ano yun?
Pare, ano?
Ang ganda. Yung pang larak. Ini oh.
Yan, ma'am.
Ini kayan. Nakamay ng buta.
Si Kadye, binukot yung alam po kailangan natin.
Ito na pagibat oh.
Wapi, itong ano.
Kaya itong pakibat.
Hmm. Ne?
Tayo. Ano, kaya?
Wala. Ito mga bro, dito sa patubig nila. May tubig taron doon ito. Dito sila madalas makakita ng cobra. Kaya tara, punta natin yung kasama natin para makakita sila doon. Okay, shout out pala kay oh, George. Thank you, thank you very much.
Ah, ano? O, yung dalawa, nasan?
Ay, ang laki ng punso niyan.
Ang laking punso.
Ang laki ng punso.
Woo!
Yung mga surgamat. <laughs> Bumalik sila sa daanan.
Ang laki ng punso.
<laughs> Walang daanan doon din.
Punso, yung um, butas niya hanggang doon.
<laughs> Ayan.
Ano, Diyos ko po, hapo.
Doon. Hmm.
Hmm.
Eh, kagagasan.
Pero may ano.
Kagasgas.
Pagod.
Tasan tayo.
Kung may yung ano, gamat.
Ano, sigurado ba yan?
Ayun o, may bakas. Meron.
Ay, baka. Gasa, no?
Tino si Zuma doon? Tino si Zuma?
Gas nga eh.
Oh. Ba?
Pag may bakas, bihira lang na wala.
Ay, ah, patay na puso yan.
Patay nga. Ta, bird.
Ayos, kasi sir.
Talaga naman.
Pagod. Uy.
Matigas na.
Tigas.
Pwedeng gawin kalan.
Ah, mami Jo, ay ka magayo.
Wala kaya katugon niya papunta doon sa may sapa. Tignan niyo muna.
Pati halimbawa, buhay niya nga ali. Ay. Ayun, dahil butas.
Daming butas sa ilalim.
Dito, dito, dito.
Oh, wala na. Hmm? Hmm? Ang
Pinagod yung pa si Beth, di pa kinuha.
Diba?
Ayun na.
Yan dito, nakita ko yan, no?
Yun.
Yan. Tignan natin.
Bakit talaga naman? Pinasok? Uy, ay naman!
Oh?
Uy!
Huwag ka kamukha.
Uy, uy, uy! Talaga naman.
Nakalinis na, no?
Uh, bagong balat.
Tapos nang nag-okay.
Bagong balat, no?
Lagi balat.
Oo, bagong balat, oh.
Wala kayang itlog dyan. Tignan natin yan.
Tingnan natin.
Baka meron, binabalikan niya.
Baka may itlog yan, ha? Baka may itlog. Oh, sandali, sandali.
Kuhanin ko. Wala yan, pero di.
Kunin mo.
Wala. Nagkatsa kayo.
Wala tayo na. Ha?
Nandun sa motor.
Yung request nila, napunta natin doon, nakahuli tayo ng isa. Kaya tingnan mo naman, oh, ayan lang ang mga bahay. Ayan ang mga tao, nandyan lang sa paligid yan.
Nandiyan lang sa paligid.
Ngayon pala ito irrigation na ito, hindi nawawala ng tubig.
Ayun, bahay pa oh. Ayan.
Kaya yung mga, dito lang sila nakapunto dito sa may tubig dito. Ngayon, yung mga cobra pumupunta sa mga bahay para maghabol ng daga, kakain ng daga. Ayan, ah, uh, sa Wempala, dumating si Sumari nga, si Ken Cobra, si Tropang Tuklaw, Res Tuklaw. <laughs> Nakuha yung mga cobra.
Snake. Wala mo snake queen.
Ayan, uh, ito, dadalhin natin sa sa kabundukan. Doon natin pakakawalan para hindi sila makaperisyo dito, hindi sila makakagat ng tao, hindi na mamatay yung tao.
Ay, dahil na dala mo snake queen.
Okay mga bro, magpupunta na tayo doon sa motor, doon sa may bahay na, na may natuklaw. Boss George, thank you, thank you, thank you.
Saka sa akin natutulog.
Thank you dito sa uniforme, Boss George. Uh, thank you, sana may pangalawa at pangatlo pa. Okay mga bro. Okay mga bro. Ah, uh, okay naman yung mission natin. Nakahuli tayo ng isa dito. Tsaka yung request nila doon sa may patubig malapit sa likuran ng bahay nila.
Irrigation.
Ah, uh, doon sa may irrigation, nakahuli pa tayo ng isa doon. Eh ngayon, uh, ito, pwede nila sunugin ito. Ah, uh, tayo po'y magpapaalam na. Sobrang layo ang biyahe natin. Okay mga bro, cut muna tayo. God bless.
Yun, salamat po sa lahat na nanonood.
Yan, maraming salamat sa lahat ng mga viewers
Thank you.
Lahat ng flowers, ano,
natin. Shout out sa inyo lahat.
Have a nice day.
followers natin, saka subscribers
Thank you
Yung mga
natin.
po.
kababayan natin dyan sa mga sa mga ano, aba, iba-ibang ano, bansa yan.
Thank you po sa tropang Tuklaw.
Maraming salamat.
Okay, ah, uh, Galema Snake Queen, ang pagbabalik ni Galema Snake Queen.
Yan, shout out sa inyo lahat. Sa mga Riyadh.
Subay, uh, suportahan naman po.
Bye-bye Queen. And Zuma.
Ah,
Yan.